Another blessed day and another vlog by Ate Pres.
Hi mga kabida! For today's video, uh, sasagutin natin yung mga tanong ng ating mga kabida. So yung mga comment, tanong, ayan, suggestion, or ayun nga, may mga tanong sila na parang ang dating ay hindi nga nila po masave ang kanilang mga um, ginagawa sa Picsart o yung mga ini-edit nila sa Picsart. So nahihirapan sila mag-save kasi yung tutorial ko, hindi yun yung lumalabas sa kanila. So parang ang dating po nun ay mali yung chino-tutorial ko, <laughs> ganun ba? Pero hindi. So dahil nga ganun nga ang nangyayari, ngayon bibigyan natin ng liwanag o linaw yung mga tanong na yan o kung bakit pa kasi ano bang meron sa Picsart at hindi lumalabas yung ganun. So ngayon, gamitin ko yung isa kong cellphone. Ito po is Vivo. Um, Android po siya kasi yung una kong tutorial, uh, Huawei po siya. So hindi po siya parang Google supported. So ito po, uh, may Play Store and Google supported po ang Vivo. Wala pa po itong Picsart. Hindi ko po po ito installan. So na-installan ko to pero na-in-uninstall ko kasi siya dito. Hindi ko na kasi masyadong ginagamit to. Baga nasa mama ko na siya. Yung click natin tong Play Store. And then, install natin yung Picsart. So, eh, ganito po yung itsura niya, yung Picsart na A L Photo. So, install lang natin siya. Ayan, so na-install na natin siya, i-open na natin. So, ganito po siya. Pwede kayong mag-create ng account or pwede rin hindi. So, pero ngayon po, uh, syempre, ko-connect natin siya sa account. So, sa Facebook na lang. So, Facebook kasi ng mama ko yung nandito. So, continue ko lang siya. So, bago lang siya. Ibig sabihin, hindi pa nakakonect si mama sa, sa ganito nga po. So, ngayon, may lalabas sa ganito. I-X nyo lang yan. So, ito yan. Ito yung X niya. Ayan. So, dahil nga ayaw natin na magbayad tayo, diba? So, allow nyo lang to. So, yan. X nyo to. Ayan. So, ganito yung itsura niya. Meron din seven day free trial pero hindi natin din yan gagamitin. So, ganito na lang mga kabida. Kapag po kayo ay mag-e-edit, huwag na huwag nyo pong gamitin yung may mga gold sign or yung mga premium. So, ito po yung mga premium ay yung may mga bayad. So, uh, try natin mag-edit. Punta kayo sa plus sign. So, halimbawa, uh, ayan, punta tayo sa template, sa photo, ayan. Uh, halimbawa, collage. Select tayo ng photo dito. So, halimbawa, itong mga cats namin. Ayan, add ko to. Ito.
Tapos, ito. Ayan. Halimbawa lang yan. Hanap tayo dito ng, halimbawa yan. Ayan. Pag may lumabas pa ulit na ganyan, X nyo lang din. Ayan. So, ito siya. Tapos, halimbawa, lagyan natin ng border. Ayan. So, yan. Halimbawa, okay na yan sa inyo. Click nyo to. Tapos, halimbawa, lagyan natin siya ng text. Ayan. Tapos, cutie cutes. Cutie cats. Ayan. Cutie cats. Ayan. Check na lang. Tapos, ayan. Meron tayong mga font dito. So, ayun po, ito nga po mga font natin. Meron po dito kasing mga font na may bayad, merong hindi. So, syempre, hindi, yung hindi po, yung walang bayad po yung gagamitin natin. So, yan. Tapos, meron din na yan color. Piliin nyo na lang ng kulay. Tapos, lagyan ng stroke. Ayan. Ayan. So, ito po yun, no? Yung may mga ganyan na crown. Yan po yung may mga bayad. Kaya, huwag niyo po yan gagamitin. So, yan. Pag okay yan sa inyo, okay nyo lang. Yun. Halimbawa, sticker. Uh, hanap tayo ng sticker. Halimbawa, cats. Ayan. So, pag may mga crown na yan, huwag niyo pong gagamitin yan. Yung gagamitin lang natin yung mga walang bayad. So, ito, halimbawa ito. Wala po yung bayad. So, pili pa tayo ng iba. Okay nyo na lang. Tapos, sticker ulit. Mm, bawa yan. Mm. Ito naman. So, ganyan. O, may picture na po yan. Nagamit na natin lahat. May, may font, may picture na, may sticker. Ngayon, isi-save na natin siya. So, pupunta, dito po, pupunta kayo dyan. Tapos, pag may lumabas na ganyan, i-X nyo lang. Ayan. So, may lalabas po na ganyan. Ito po, oh, may save dito. Isi-save nyo lang siya. Tapos, save. Ayan. Pag may ganyan po, i-X nyo lang ulit. Ayan. Pag ganyan, yan na, may lalabas po. Nakalagay, save to your photo gallery. So, nakasave na po yan. So, pwede nyo rin po siyang, pag halimbawa hindi siya nasisave talaga sa gallery ninyo, pwede nyo i-more. Ayan. Pwede mamili kayo i-email nyo. Ayan. Direct sa chat or what. Ganyan.
So, pwede, pwede po yun. Yun yung gamitin ninyo. Pag hindi nga or wala dun sa gallery ninyo. Pero dahil nga yan, nakasave sa gallery, titignan natin sa gallery. So, pupunta tayo sa gallery, album, and pictures. Ayan, ito na siya. Nakasave na siya. So, yun siya, nasasave ko po siya. Hindi ko po alam kung bakit hindi nyo siya magets or hindi nasasave sa phone ninyo. Or hindi ko naman din po sure sa ibang phone kung hindi gumagana yung Picsart. Pero alam ko po kasi nagana naman po sa mga Androids ito. Kahit hindi po Androids or uh, mga Apple, alam ko po gumagana din po siya. Pero try nyo na lang din po yung step by step na yan. Baka po masave nyo na. Ayan, so sana po, uh, yun nga, <laughs> yung mga nag-comment nga na uh, pakita ko yung totoo. So yun na nga po, pinakita ko na sa inyo, in- in-install ko na siya uh, hanggang dulo, sinave ko na siya. Ayan, so wala pong putol yan. Yan at yan po yung ginawa ko. So sana naniwala na kayo. Ayan. So hanggang dito lang mga kabida. Um, sana natun- may natutunan ulit kayo. At sana, uh, yun, maniwala na kayo na yun nga po yung talagang nandito po sa phone ko. Uh, tinuturo ko sa inyo lang po yung pin- pinakamabilis na way sa pag-save. Ayan. So, ayun lang po. God bless everyone. Bye-bye po.